Good morning mga ka-farmers. Uh, last na lang itong pinapaabono nating mais na pula mga ka-farmers. Uh, last na lang to at saka yung pagbubungkal matatapos ngayon mga ka-farmers. Yung gamit kong abono mga ka-farmers, uh, sixty-four zero zero mga farmers at saka triple fourteen. Once to once yung ginagamit ko mga farmers. Ito, uh, nasa kalahating hektarya lang ito mga farmers. Linagyan ko lang ng anim mga farmers. Once to once lang mga farmers. Ito yung mga ito yung mga nag-aabono ko mga farmers.
Hello mga ka-farmers, good morning.
Yan yung naka-yellow na yan. Hindi marunong mag-abono, huwag yung kukunin ha. Yan. Yan, umiinom oh. Kalahating oras lang siya, sahod niya limandaan. Libre siya lahat, nakalabas pa yung bituka. Yung trabaho niya hindi pa ayos.
Wala na dito ko Arnold, nang kini dinala.
Kaya lumi ako ay.
Ikang may miling yelo kanya eh.
Ay, dali ay.
Yan mga farmers. Yun yung complete triple fourteen na inaalo ko.
Parang masila niya wari mo kanya.
Pakikita ko sa inyo mga farmers yung mga nabili kong pambungkal ng mais mga farmers. Sa Magalang ko nabibili ito mga farmers. Maganda silang gamitin, double blade mga farmers. So, nung nakaraan ginamit ko na ito. Nung nakaraan nasubukan ko mga farmers. Yan. Kaya kung sino man gustong bumili ng ganito mga farmers, ay sa Magalang lang kayo pumunta. Uh, marami kang matitipid sa trabaho. Dati kung isa lang yung pambungkal, dalawang beses mo bubungkalin bago magiging ganito. Ngayon isang beses lang. Ayan, naka-finishing na sila o tapos na sila kagad mga farmers. At malalim pa yung pagkakabungkal niya mga farmers. Yan, inuulit ko mga farmers, kung sino man gustong bumili ng pambungkal na ganito, sa Magalang lang mga farmers, yung papunta ng Angeles. Makikita nyo naman doon mga farmers, naka-display sila sa malapit na daan mga farmers. Yun lang mga farmers, ang inyong ka-farmers na nagsasabing, I'm proud magsasaka.